Basa gikan sa Santos nga Helio sumala ni Mateo. Mayaon ikaw o oh, Ginoo. Sa si Hesus misugilo ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mupanaw, gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipialan niya sa iyang katigayunan o gihatagan sila puhunan sumala sa ilang katakos ang usa gihatagan niya lima kalibo kapisos. ang usa duha kalibo ka pesos o ang usa pagayod usa kalibo ka pesos unya mipanaw siya ang sulugoon nga nakadawat og lima kalibo kapisos, pesos milakaw dayon o gipatigayo niya ang salapi og naka nakaganansya siya og lima kalibo ka pesos ang nakadawat og duha kalibo ka pesos nakaganansya duha kalibo ka pesos apan ang sulugoon nga nakadawat og usa kalibo ka pesos milakaw og nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalo ni Adto mga sulugoon o nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat o lima kalibo kapisos, may ato kaniya o mihatag hatag sa laing lima kalibo kapisos. Sir, may siya. Gihatagan mo ako lima kalibo kapisos, tanawa, ani ay laing lima kalibo kapisos, nga akong naganansya. Maayo, buutan ka o maayong sulugoon, mingon ang agalon. Sanglit, kasaligan ka man sa diutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, og o ambit sa akong kalipay. O niya, misulod ang sulugoon, nga nahatagan og duha kalibo ka pesos og meingon ser gihatagan mo akog duha kalibo ka tanawa ani ay laing duha kalibo ka nga akong naganansya. Maayong maayo buotan ka og maayong sulugoon meingon ang iyang agalon sanglit kasaligan ka man sa dutang salapi pialan ko ikaw sa sa salapi dali sulod ngari og ambit sa akong kalipay mi misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa kalibo kapisos og miingon ser nasayod ako nga istrikto kakaayo nagani ka sa wala mo itanom og naghipos ka sa wala mo ipugas. nahadlok ako busa milakaw ako og gitaguan ko ang imong salapi sa ilalong sa yuta. Tanawa sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan na sulugoon, mingon ang agalon. Nasayod ka man di ay na ako nag-ani sa wala ko itanom o naghipos sa wala ko ipugas nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na karon kuha ka niya ang salapi ogihatag ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo kalibo kapisos. pesos kay ang ana ay iya hatagan pagdugang og makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan apan ang wala gayoy iya bisan pagani ang jutay nga iyaha kuhaon pagikan kaniya o kining walay hinungdan nga sulugoon ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit dito maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon ang Ibanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Kung papilion mo, unsaman ilabay mo ng atos kangit o pasudlon mo sa kalipay sa Ginoo. Pasudlon sa kalipay sa Ginoo. Di mo gustong Ilabay. Uh, bisag ako di sa gusto, ka, eh, kuyawan. Pero on sa may basihanan sa ginoo nga makasulod ta sa iyang kalipay, kinahanglan doon na tayo ikapresentar na ginansya. dunay income nga ato mapresentar niya. Di ganita karimit o income, ilabay ta ngadtos gawas lingay mong tupad ing nadaghan na kag income pamutan na ba nadaghan kag income o sa may basihan niya sa atong income ang puhunan nga iyang gihatag o kining puhunan mao ang mga gasa kining gitawag nato gifts of the holy spirit mga virtues mga maayong kinaiya mga maayong hiyas maayong buhat sa maanang gugma, pasaylo, kaluoy, kamangihatagon, kaalam, kamapugnanon sa kaugalingon, kahadlok sa ginoo, kaligon, at uban pa. Kung mag-anam gani ni siya o kadaghan ang atong pagbansay niini mahimo sa tang kanang sana mabungahon o malambuon pero wa ganita kabansay aning mga gihatag niya nato sa so, may mahitabo wa tay ginansya mo na ang gitagaag lima kalibo nakaganansya siya laing lima kalibo kay iya mandayong gi patigayon iyang gi paambit ngadto sa laing mga tao ang nakadawat og duha kalibo, libo iya sa paambit ngadto sa laing mga tao in terms of business ang nakadawat og usa kalibo, libo iyang gibuhat iyang gi lubong sa yuta wa gyoy siya, kay wa man iya gi paambit ang resulta paghatag niya balik nga sa tagiyang, maong agalon, ah, perting sukuan, o gilabay siya gawas. On sa may aplikisyon, ani sa kinabuhi. Una, mangita kita o okasyon nga atong mapaambit ang mga Diyos nong hiyas, mga divine virtues. Mangita kita. Og gasa man na ang okasyon din atong mapaambit ang kaning mga virtues sa ginoo. Kung sa man, kung kita biay-biayon, isalikway, og daog daogon kana gyud nga mga okasyon mo nangingon ingon diri ang Ginoo gipili sa Ginoo ang mga sinalikway ang mga tao nga gi isip nga way kapuslanan sa katilingban. Lingay mong tupad ina okay ra isalikway ka. So kita mahadlok mantag tag isalikway, mahadlok mantag tag sawayon, mahadlok mantag tag daog-daogon. Pero maoday na yung okasyon nga atong mapa lambo ang mga virtues. So, kamo mga asawa, sige ha, nag singhag sa inyong bana, congratulation. Kaya naakay okasyon sa pagbansay, sa pagka mapasailoon, mapailobon, mapaubsanon, pasinsya, pagantos, ana. Mo man ang mga virtues nagihatag you know. yeah, sa Ginoo. Niya unsaon man ani mo pagpractice, kung doon ay mga okasyon diin isalikway ka, ibaliwala ka, daog-daogon, isipon nga way bili. Ano ba? Masuko, ta. ah Ang ato na noong napalambo ang hinatag sa yawa, ang mga sala. Lain lingi sa imong tupad, ang naasa may ganansya ni Moron, ginansya sa sala o ginansya sa kaayo. <laughs> kita dapat kosong kita mau mau multiply sesala sa habi tanang ing non ko pader gi sawai makag maayo social media mutubagan ako ayaw na lang mapun mapunan mapun ya. <laughs> mapunan ba ini sulti na nato nana lain sulti na nana lain a ah, ma multiply na nun. may maghilom na lang ta og sakit ihilak lang. saon so, mo gisaway mong magkita? Ano? Di ba? Ing kang batig naong, ay nalag reklamo, kay mapunan na hinoon, mas pisipay na noon. <laughs> May ka, O sa'y bati, siya, ilong lang ni mo, bati, ano? Ma -ana, mas pisipay na noon. May pagmuhilom na lang ka. <laughs> May pagmuhingong na lang ka. Di sagbati kong naong, pero nahigog mamang ko Bisag bati kong naon, pero imo mo kong sawa yun, pero gipasaylo gya punti Ah, di ba? Bisag imo kong gidaog-daog, pero sundon gya po Unsa unsay imong sugo nako, na tumanon gya po na nako. Bisag naghilak nako, dili gya po nako usbo ng akong pagtahod o pag-honor ni mo. Ah, nindo Ginansya na yun ka. Og mao na nga nahimo silang mga dato, nahimo silang mga inila ang kadtong mga gikuha sa Ginoo nga mga sinalikway sa katilingban kay nganuman nakita mas mga tawo nga nag-anam og tubo ang ilang mga maayong buhat. Ona pasalamat kita daog-daogo na sigihantag sigihan tag daig, sigihan tag honor, sigihan taog kaning pasidungog usahay makalimota ah. Matot pa ni San Pablo mga igsuon hunahuna akon kinsa kamo Adto. nya di naman ta makalimot na mangala may principal na kas eskwelahan nya sa una ng kag bayabas kay imong ipamaligya gani usahin bayabas para na kay kapalit og papel nya karon principal na ka superintendent ta kas eskwelahan basig malimot ka kinsa kas una Nakusog na kayo mga saba sa imo mga teachers. Ano? Di ba? Inom dumi sa una, mamutos na kagmanga, mga argara, mga manguling, mang makyaw ng gunahon. Niya karon no, pari na ka, dupa-dupa lang kwarta dayon. Masing malimot ba ka? Kinsa kas una. Niya kinsa may nagpatubo ni mo nga maingon ani ka karon ang nagpili kanimo nga mao ang ginoong. Ang mga sulugoon, nagpabiling sulugoon, hangtod nga sila gitagaag puhunan o nahimo na silang mga negosyante. Sulugoon na gito sila. Pero ang naghatag nilag puhunan, mao ang ilang agalon. Kita, ang ginoo may atong agalon, tagaan taniag puhunan. Nya kanus anak nato paginansyahon kinahanglan musuroy Di ta mahadlok sa maatong nakadawat o sa kalibon, hadlok man. Di ta mahadlok mo padayon ta sa ato mga maayong hiyas ngatos mga tao nga usahay og dili man kanunay nagsaway, nagsigi og kaning daog-daog, gasigi og panglibak, gasigi daot nato. Kana gin sila maoy atong mga gitawag og kliyente or customer. na si Mama Mary, purti na yung daghana niya kanini ang grasya tungod kay iya mang ang tanan. Ang tanan yun, iyang gipaambit, way honong ngadtos mga taong mga buangon og mga kriminal. Ang iyang anak, iyang gihatag ngadto nila, Ilang gidaog-daog, ilang gi latos, hangton na giyod, gibitay sa cross, wa gyud mo balibad ang mahal nga Birhen Maria. Matod pa ni St. Thomas Aquinas, the cross perfects all virtues. Kana kunong cross ba, mo nay nihingpit sa tanang mga maayong hiyas. Murabag kung mangita kag dako kayong ginansya sa atong mga maayong buhat pagpalansang sa cross Nganong oh, subo mo kay mong mga mo gusto mo Lahi kay mong kalipay kung kamaotang mo higugma sa tao ngawak mahigugma nato. to. Tisting god ninyo? O mo katisting? Lahi kayo ang kalipay. Ako, usas akong gipasanginlan nganong napari ko tungod kay nakaagi kog daghan kay pagsaway daghang pagsalikway og pagdaog-daog ni nagserbisyo pa ko dito sa simbahan sa Guadalupe tungod lagi kay ubos kayo aw sukat pa katong eskwela pa ko ana na pangdaog-daog panginsulto hangto na lang nga nagserve ko simbahan Kaya simbahan na may daghang mga yawan o nagbatasan. Na ay, lingyay mong tupad. Na, kita nak kas mga naong na. Sige, nagsimba, pero so, mga hinawayon kayo, mga self-righteous kayo. na agina sa simbahan. Di sa diha sa mga nanimba, na asanas mga pari. Apil na ning nagwali. Judgmental kaayo, self-righteous kaayo, maurag yung muraghaod, naana na sa nas mga pare naa sa nas mga madre ah mga madre pa imo so sa nas mga madre naa sa nas mga obispo mga kardinal ala away gyud away labaw nas mga politicians mga politicians pwerte sang away naa gina sa to pa in all places and all sectors na agay okasyon sa pagginansya sa una, kadaghan ko naghilak. Hangtod karon naghilak lang yapon ko. Pero ako ginang ako gining i-invest ang pasaylo, ang pagpaubos. Niya ako sa dosahay, ang akong batasan, maurasay mo pakauaw na ako. O sahay, makasinghag ko aning sakristan, ka na mga drivers, muhilak in town. Ihuman sa anak mauaw sa ko. Makaingon sa ko sa kong kaugalingon. Pakauwaw, malang wali-wali. Niya ang akong batasan, dali man kong ko kong masuko. Amin ah, mo sa Ginoo kana okasyon na sad na sa pagpaubos. Una, na ingon ana ra ka. Kana bitang ang ato, batasan mismo mo pakauaw na to. Bantay mana. Ayaw dipinsa, ayaw dipinsa, ayaw justify ang kuna na ka. Nya dawata before sa Ginoo nga pareha sad ka imong gikasabaan, niya Nya masayop sa ta ako masayop sad kinsa bagod nato yo dili masayop. Naong pa lang nato, murag na sayop naman ni Daan. <laughs> na manidaan. Samot mo batasan, murag magdaghan keng sayop, <laughs> di ba? O na, ang pagdawat, ang pagpaubos. Muna ay oh, kita, mo dipinsa man, masoko, ana, dipinsa mo na itong kuan, cover to the max. O, oh, para na nakas gobyerno, makapangawat yung kaskwarta, makagamit yung kaskwarta, nga'y imong dipinsahan, na, samot na noon. Ayon lang ni Pinsa, may pagmuangkon kabita, o, kalison, yukon, sya, ka, bitaw, tungod sa akong kalisod, nakapangurakot yun sa presuhon ka, okay rin. Ano? Limpyo kay nga itong nasod siguro. karon hala, tinabunay sa baho. Kanya mo, alisbo maging baho. Hala, tabon na sa tabon. Hala, mga alisbo na sa tabon. Yung maya. Oy, wala na. Ang na, pag na ang mga buhat si Ginoong. Nya ini kaginansya na nato maayo mahitabo dayon ang giingon sa tubag nato sa salmo o gisgutan sa salmo. Bulahan ang katauhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. O kinsa maning mga nabulahan kadtong gipili sa Ginoo unya mituman sa sugo sa Ginoo paginansyaha ang akong mga kinabuhi ang akong mga hiyas paginansyaha dili ang iya sa yawa ayaw paginansyaha ang kasuko ang ka judgmental ang pagka self righteous pagka self centered kanang garbo ayaw na paginansyaha kanang kaulag ayaw na paginansyaha ang kaputli ang pagpaubos ang pagka manggihatagon mao'y pa haria. So kamong namalit og mga slots dinis sa atong parokya. Wa pa lang taroy report kay ba lang tingbo nato. Kamong namalit og slots, congratulations na namoy moy ginansya. Kay inyong gipaambit ang inyong kamanggihatagon, ang inyong pagka mahigugmaon sa atong katilingban. Kamong wa pa kapalit. Ayaw na nag sa yuta ang <laughs> inyong mga kwarta. Ipalit na kay i-multiply na Ginoo. Matod pa niya, ang ana ay iya hatagan pagmasdaghan pa apan ang wa iya bisan ang jutay ng ana kaniya kuhaon pa. Mura naman umog na nga